Hello mga loves, so gusto ko nga lang palang i-share sa inyo itong nangyayari ngayon sa Facebook. So, rini-require na po tayo ni Facebook na mag-add tax or mag-update po ng tax info sa mga accounts po na hindi pa po nakapag-submit ng kanilang mga tax infos. So, guys, hindi po ito sayang. Ang dami ko po kasing nakikita na nagpo-post ng ganito na sinasabing sayang daw. So, ngayon guys, kung hindi nyo pa po na-set yung mga tax payment ninyo, ay i-set nyo na po bago pa talaga maging sayang yung mga earnings ninyo. So, kung hindi nyo pa alam guys kung paano siya i-set mga labs, eh ito, ituturo ko sa inyo. Sundan nyo na lang itong ating tutorials. Pero bago yan, kung interested ka sa mga tutorials na ganito, eh huwag ka naman pong mahiyang mag-like, mag-follow, and i-share itong ating video. So, ayan, kung dito lang kayo nag-stop sa add tax, so dito tayo. So, ayan, i-click nyo lang yung add tax and then i-continue nyo yung account na isi-set up ninyo. So, ito, i-click nyo lang yung no kasi hindi naman tayo taga-US. And then, no din dito sa baba, yung acting as immediate agent. So, ayan. So, kung wala po kayong TIN number, meron pa akong tutorials kung ano yung gagamitin natin dito. So, select lang natin, mag-select lang tayo sa ating country. Siyempre, nasa Philippines tayo. So, yun yung ilalagay natin. So, hanapin lang natin dito yung Philippines. And ayun. So, click lang natin yan. And then, syempre, hindi tayo taga-US, kaya hayaan nyo na yung isang box. So, mag-next tayo. So, dito sa address, guys, is naka-fill in na talaga to nung nag-fill up kayo dun sa pinakauna nyong fill upan. Di ba? Nag-fill up na kayo dun ng address. So, ito na yon. I-check nyo na lang. So, kung tama yon, i-check nyo na. And then, ito, same as permanent, i-check nyo na rin. So, dito guys, is pipili kayo ng pinaka-applicable. So, dahil nandito tayo sa Pilipinas, yung pinakauna yung i-click natin. So, sabi dito, 0% of services will be physically performed inside the United States. So, wala naman tayong ano doon sa US. So, dito tayo sa pinakauna. So, ayan, i-click na lang natin yung next. And then, ayan, i-scroll nyo hanggang sa baba. And then, makikita nyo yung box. I-check nyo lang yon. Yung signature, ilagay nyo dun yung full name niyo. Kung ano yung ginamit yung bank account, yun yung ilagay nyo dito. Yun yung pinaka-signature ninyo. So, i-check nyo na rin yung date. So, yung date ngayon is, ano, teka lang, 10. May 10. So, ayan, ilalagay natin dyan, May 10. I-click nyo lang kung anong date kayo nag-apply ngayon. And then, click lang yung next. Ayan, hintayin nyo lang mag-load. And then, ito, i-review nyo na yung mga information na nilagay nyo kung wala na bang misspelled or tama lahat ng information na nilagay nyo. So, ayan, basahin nyo yan lahat, especially sa mga pangalan, ganon, tingnan nyo mabuti. So, once na na-review nyo na at okay naman siya lahat, ayan, isa-submit nyo na lang itong form na ito. Pero kung wala pa, i-click nyo yung change, yung may change dun sa baba. So, ayan, na-update na natin guys itong ating tax info. So, pagkatapos lahat niyan, click nyo yung done. Ayan. So, ito, hintayin nyo lang mag-load. And then, ayan. Tapos, i-refresh nyo. O, di ba? Nawala na yung setup payment. So, ganun lang kadali guys mag-set up ng ating tax payment. Para hindi nyo sinasabing sayang yung mga earnings nyo. At para hindi rin mawala yung mga earnings nyo, ay set nyo na yung inyong payout account. So, kung hindi nyo pa alam kung paano mag-set ng kumpletong payout account, so mag-follow kayo para ma-update ko kayo sa ating, yun yung gagawin nating susunod na video. So para ma-update kayo, mag-follow kayo dito sa ating page na ginawa and leave a comment kung gusto nyo na gawan natin siya ng tutorials. And mag-react na rin po. Wag lang naman pong angry. So yun lang mga labs. Salamat!